Ah, magandang gabi po sa ating lahat. Nandito po ang ah, Kapatiran ng Bayan ng Guimba at ah, sa ngalan po ng pamunuan ng Kapatiran ng Bayan ng Guimba at ang aming mga kasapi ay tanggapin po ninyo ang aming pakikiramay sa pagyao po ng ah, ating kapatid, Benny Ragsak, at siya na po ay kinuha ng ating pong may kapal.
Ragsak.
At sa gabi pong ito ay may nalikom pong ah, halaga ang kasapian na umaabot po ng ah, five thousand four hundred.
Five thousand four hundred.
So hindi ko na po isa-isahin ang mga nagbigay. Ito po ay galing sa Kapatiran. At sana po ah, kahit papano ay maibsan ang inyong ah, pagdadalamhati sa pagpanaw ng ating kapatid. Alam po natin na ang buhay ay may simula at may katapusan. Ang mahalaga po ay nakapiling natin siya, si Kapatid Benny, ng mga ilang taon sa inyong buhay at sa amin sa Kapatiran. Kaya naman po sa gabing ito ay pinapaabot po namin sa inyo ang halagang five thousand five hundred forty
Four, four hundred.
na galing nga po sa Kapatiran. Tanggapin po ninyo ito at uh, sa ngalan po ng Kapatiran ito ay sana po ay matanggap natin ng buong kaluwagan.
Iipit mo lang dito sa kwan ni, kwan ni ate ito. Ito sa, iipit mo lang dyan.
So, inaabot po namin ang halagang ito at inyo pong
At magpapasalamat siya sa kapatid.
tatanggapin. Ano po? Sige po. Nakikiramay po kami muli ha. Na, na, na.
Maraming salamat po sa perang ito. Malaking bagay na po sa
Sige po. Ilan po ba ang naging anak niyo? Ganon, pamilya, apat.
Apat.
Mga kap- kapatid niya,
Apat. Ano pa?
mga kapatid ni Kuya Bene,
Ah, bali pito po sila.
uh, pito.
Pito.
Bukas na po ang libing ano, dito po sa Guimba, sa bayan.
Opo. Sa sa Abad.
Hmm.
O sige po, baka kayo po, baka may makiramay kayo, may isa-isa, may kabayan niyo, makiramay po kayo. <clears throat> Isa po ang aming ingat yaman, tresurera.
Ingat.
Ang mga ito po, mga Board of Trustees. Board of Trustees po. Si Kuya Rodi Fernando, Renato Gardose.
Ay, Tampaon.
Opo. Iba't ibang barangay po ito eh.
Oh, maraming barangay eh.
Ah, sa katotohanan po, si Kuya <laughs> Benny ang unang
Oo, unang kuwan.
Ah, narinig namin sa ge sa radyo natin yun.
sa radyo natin Guimba. Ayan po si,
Kuwan pa lang po, bago pa lang po.
kaya si Kuya Diego.
Siya ang naunang ano.
Ngayon meron po kaming taong one hundred twenty-four pa lang po, kaya lang po nagdagdag na kami ng para madagdagan naman yung aming kuwan.
Oo.
Ah.
Nag-uumpisa pa lang po kasi.
Kung tutuusin po, Kumarian, yung damayan po na yan, eh, sa September pa lang po sana mag-uumpisa.
Ah.
Eh, bagamat siya po eh, nagbayad sa na, kaya patuloy na po yung aming uh, pangungulekta sa mga miyembro para po, halimbawa, maibigay po ng tulong halimbawa sa ganitong uh, namamayapa na. Yan po ay tulong ng uh, Kapatiran ng Bayan. Opo, yan.